Init na init na ba kayo? Bakit hindi kayo magbiyahe pa norte at magpalamig muna at mag-island hopping sa Pangasinan? Narito po ang report ni Salima Refran.
Kung island hopping ang trip, bakit hindi bisitahin ang Tambobong Beach sa Dasol, Pangasinan? First stop, ang Matalaba Rocks. Sa linaw ng tubig, kitang-kita ang mga isdang nanginginain. Malapit doon ay isang lumang barkong sumadsad ilang taon nang nakalilipas na tinuturing ng atraksyon ngayon. Tanaw rito ang Colibra Island kung saan pino ang buhangin. Pwedeng humiga at magpaaraw rito kung gusto nyong magpatan. Hanap namang background sa picture taking ang iba't ibang sukat at hugis ng rock formations dito. Para sa mga ayaw namang magbilad sa araw, perfect namang magtampisaw sa Kabakungan Cave. Malapit lang din doon ang Bilang Rocks, kung saan maaaring makakita ng mga starfish at sea urchin. Salima Refran, GMA News.